Oh, hello sa inyong lahat. Oh, nasaan na ba tayo? Mukhang nakakulong tayo. Mga kamera.
Oh, walang steroids!
Huwag kang matakot. Hindi ka makakatakas sa amin.
Slam, slam!
Hindi ito ang aking shift. Makikita natin yan. Hindi ko maintindihan. Mayroon bang ideya? Pwede nating subukang tumakas sa pamamagitan ng bentilasyon.
Salamat. Kalma lang!
Hindi magandang ideya yan.
Hindi na tayo makakalis dito.
Buksan natin ang kandado. Aray! Quincy!
Hello, aso. Kailangan namin ng mga susi. Huwag mo akong kagatin. Aray. Hindi. Hindi iyan isang pagpipilian.
Wow, wow, wow.
Ano ang maisip natin? May ideya ka ba? Kalansay?
Nakasulat. Nakaisip ako ng plano para makatakas. Kailangan mong ilihis ang atensyon ng mga gwardiya agad-agad.
Oh, ayan na.
Oh! Hoy mga tao! Kumusta?
Ano yan?
Pare, papayag ka bang ibahagi ang mga buko mo sa akin? Kailangan ko ng mga buto.
Bravo, Miyerkules! Hey, kaibigan! Mayroon kaming masarap na buto para sa'yo! Huwag kang matakot! Pakakainin ka namin!
Tama.
Yay! Habang hindi nakikita ng aso, kukunin natin ang mga susi! Paalam! Bye! Gawin na natin ito!
Hahaha.
Ibigay mo sa akin ang susi.
Mas mabuti yan.
Oh, sandali! Alisin natin ang ating mga uniforme. Ayokong magmukhang mga bilanggo.
Perfecto!
Hoy! Sino pa ang may problema?
Tara, takbo tayo!
Sino?
Nasaan sila? Alarma! Tumakas ang mga preso! Aba, aba, aba. Alam na ito ng lahat ngayon.
Naku! Naku! Oh!
Tama na ang pagpanik!
Halika rito at kumalma. Wendy, tingnan mo. Isang mapa ito.
Ay, sandali.
Sandali lang.
Tingnan natin. Oo, gaya ng inakala ko. Mga laser kahit saan.
Mahusay na trabaho, Lindsay. Pwede kang umasa sa akin. Sige, sige. Tatawirin ko ang mga laser na to ng mabilisan. Aha!
Hoy! Lancy, dito ka na? Sige.
Pag-aralan natin ang mapa para malaman kung saan ang labasan.
Libre! Tara, magmerienda tayo, okay?
Oh, sige. Magmerienda.
Nakuha ko. Paano nila nalampasan ang mga laser? Kailangan natin... Ay hindi. Kailangan nating patayin ang alarm system.
Huh? Ano?
Huhulihin ko kayo, mga preso. Hindi kayo makakatakas sa akin.
Sa tingin ko, alam ko na.
O hanapin sila.
Mukhang hindi tayo nahuli. Aba, aba, aba! Panahon na para kumain ng masarap na lugaw.
Hindi ito mukhang nakakagana.
Hello? Hindi kita pinapalaro.
Ano? Naku, parang walang silbi ang kutsarang ito.
Huwag na. Kakainin ko na lang to ng ganito.
Naku, ito ay katawa-tawa. Ang orange ay sobrang tuyo at nakakadiri. Ayoko nito!
Ano sa tingin mo sa bentilasyon na ito?
Hindi ko kaya.
May kutsilyo rin? Ano sa tingin mo, Wednesday?
Oy!
Magaling, Enid.
Naku! Mukhang hinahanap na nila tayo. Bilisan mo at magtago ka.
Nako! Nasa mapanganib akong lugar. Kailangan nating magtago.
Sige, ayos.
Maganda. Isasara ko ito. At pinipili ko itong cabinet dito. Akala mo makakatakas ka sa akin? Hindi ka magtatagumpay. Mahahanap kita kahit saan. Tingnan natin.
Narinig ko ang isang tao. Oh, lugaw. Wala pa akong kinain buong araw. Ew, ang tanda na. Hindi ito makakain. Sa basurahan na lang ito. Sa palagay ko wala ang mga babae rito. Maghahanap ako sa ibang lugar.
Kadiri, umalis na ba siya?
Nasa pansit na ako! Anong kahindik-hindik? Miyerkules, ayos ka lang ba? Panahon na para umalis dito.
Kailangan kong aminin. Tiyak na tama ka. Pumasok ka. Susunod ako. Mas mabilis.
Ay, naku.
Mukhang matagal na nilang hindi nililinis dito. Ayoko ng sapot ng gagamba. May paraan palabas dito. Pero hindi ko ito mabuksan. Kailangan nating gumapang.
Tara, gumalaw ka!
Salamat! Tara na, Winston!
Tagumpay!
At isa lang itong cute na gagamba. Nakikita ko sila araw-araw.
Pasensya na, maliit na kaibigan.
Hindi namin ginagawa.
Aba, aba, aba. Nasaan sila?
Ako ang taya!
Magagamit ito. Ano? Oh, tingnan mo. Makakapasok tayo dito.
Tingnan mo itong lugar! Lihim na lugar ba ito? Nasa gym tayo. Tingnan mo itong modelo. Quincy, napakalaking dumbbells. Gustong-gusto ko talagang mag-ehersisyo.
Subukan natin ito.
Pa!
Saan ka pupunta?
Oo.
At sa tingin ko nakakalimutan mo na talagang tumatakas tayo mula sa kulungan. Hindi mo kami matutulungan ng ganyan.
Landy!
Umalis na tayo dito! Mga bulat. Sa tingin ko, nasa banyo tayo. Kailangan mo bang umihi?
Hindi ko alam.
Salamat sa panonood.
Tumakas tayo sa pamamagitan ng mga imbernal.
Oh,
Nako, parang nakakatakot pakinggan iyan.
Alright. Hillness.
And you make a toothbrush net sa keriming hyperthibi separate for siren.
Napakaliit nito! Ibigay mo! Ha? Nag-enjoy ako! Para itong Doom Challenge! Tara! Wow! Teka! Ulo! Anong nandyan?
Nasaan ang mga batang ito? Maliit sila, pero sobrang bilis talaga. Ang super larawan ko. Ngayon, malalaman mo kung sino ang kaharap mo.
Matagal na mula nang humawak ako ng dumbbell.
Wow, wow!
Oh.
Oo, sigurado. Sandali lang.
Sa wakas, narito ang bagong paraan palabas ng kulungan. Bentilasyon? Papunta na tayo.
Nandito na siya. Iwan mo siya.
Aba, tay.
Ano sa tingin mo ang ginagawa mo?
Pupunta? Kita tayo mamaya.
Hindi ko alam!
Sandali lang.
Tulungan niyo kayo mga bilanggo.
Suriin natin ang lahat.
Ay, sakto. Halika dito.
Tingnan mo, Miyerkules! May exit na pinto! Buksan mo agad! Halika na, Miyerkules! Naku!
Hahayaan mo akong mag-isip. Oo, perpektong plano.
Ano? Anong klaseng mukha? Sandali, ako yan! Mga chips! Gustong-gusto ko yan! Gutom na gutom ako!
Pakpak!
Bakit hindi mo hinahanap ang mga susi?
Oo. Isang segundo lang. Hindi, mali iyon.
Ano?
Kawili-wili. I-edit. Tingnan mo itong uniforme.
Mayroong darang na nila white.
Perpekto! Ngayon, tayo ang mga bantay ng bilangguang ito. Siguradong hindi niya tayo makikilala. Ay naku, paparating na ang bantay dito. Ano?
Teka!
Dito! Kasuklaman sa dam! Sige, buksan mo. Nakuha kita!
Saan na naman sila pumunta?
Oh, malinaw na! Nahanap nila ang susi!
Lahat ng post kapag naipasok na, at ito ay libre.
Naku! Oh, tingnan mo. Hindi! Sumakay tayo ng helicopter! Hindi pa ako nakasakay sa totoong helicopter kailanman!
Wow. Oo, ang astig niyan.
Magandang araw.
Parang, hoy! Ang baho niyan.
Nanay! Salamat!
Ang liit, nalulungkot ako.
Molly, tingnan mo lang ang meron ako. Diyos ko! Ay, paano naman ako? Ako ang may pinakamalaki. Tigilan mo na ang pagtawa sa akin.
Talaga? Ang liit?
Subukan natin. Komportable naman hawakan ito sa bibig ko kahit paano. Napakasarap nito.
Haha, tingnan mo yan.
Oh, nakakatawa talaga ito.
Nakakatawa talaga.
Ah, nasisiraan ka ba ng bait? Anong bata? Ay, kinagat ako.
Aray, ikaw talaga?
Itigil mo yan. Baliw ka ba? Ang maliit kong daliri. Well, pero may kindi ako para kalmahin ang sarili ko. Hindi ko ito matanggal sa kagat. Oh, alam ko na ang gagawin. Babasagin ko ito. Ayan na. Oo. At ngayon, pwede ko na itong nanguyain. Ang sarap nito. Ang sarap. At akin lang ito.
Gustong-gusto nila ito. Kamangha-mangha. Hey, kumuha ka ng sarili mo. Oh, oo, ano ang gagawin ko dito? Martilyo? Hindi, kukuha ako ng maso. Nasa iyo kung gaano karaming pagsisikap ang ilalagay mo. Ang laki nito. Sa wakas.
Tara na, bro! Oh, oo nga. Malapit na matapos.
At iba pa. At tapos na. Perpekto! Oh, masarap. Ang sarap. Mga babae, lumipad na. Sarap. Oh, humahabol. Yum, yum. Ayan ang cute na pating. Maganda, wow. Ang pating ko ay malaking mandaragit dito. Ah, wow. Uy!
Salamat!
Ang laki ng pating ko! Napaka... Astig ito. Cool. Pero mga girls, magsisimula na ako. Okay. Sinusubukan ko. Oh, masarap. Pero kulang. Ikaw na, Chloe. Oh, oo. Paano ito kagatin? Sige na. Ano ang gagawin ko? Hindi ko makagat? Sige. Meron ka bang mga mungkahi? Tutulungan mo ba ako? Sige, hilahin mo. Halos. Ay nako, pasensya na. Pero nakuha ko naman ng kalahati, kaya magsisimula ako dito. Yum yum. Masarap. Hilahin. Sa tingin ko ayos lang ako. Oh, marmalade. Hoy, pakisuyo, pahingi ng isang kagat. Hindi, akin lang lahat to, pero salamat sa pagtulong. Oh, sakim. Sige, ikaw naman.
Salamat!
Okay, tingnan natin. Parang goma. Pero alam ko ang gagawin. Nag-aral ako ng karate. Kaya ngayon, sa tulong ng dalawang talim, puputulin ko ito sa maliliit na piraso. Wow, napaka-impresibo. Akiya! Perfecto. Halos. Tapos na ito?
Ganun lang, ang marmalade ko ay naging marmalade. Sushi. Ngayon na? Baliktarin sila. Pataas at paulit-ulit. Ganun lang. At diretso sa bibig ko.
At napaka-interesante, napakatuwa.
Uy. Tapos na ako. Aba, nakakabilib yon.
So much!
Ang liit ng bahagi.
Salamat sa panonood.
Ang init.
Meron akong katamtamang laki pero doble ang sexy.
Kapayapaan!
Grabe. Anong bangungot?
Sangayon ako.
Ayoko niyang kainin. Ang liit ng pakete. Ikaw muna. O, ako? Sige. Talagang natutuwa ako na maliit lang ang pakete. Ayoko subukan ang mga maanghang na pansit. Sa tingin ko ayos lang sila.
Tarangkaw.
Ay nako, may usok na lumalabas sa bibig ko. Malapit na yon, turn mo na. Talaga? Pero ayokong gawin ito. Sige, may naisip ako. Dito lang ako para tanggalin ka. Sige, salamat. Gawin na natin. Ay, hindi.
Ano? Salamat!
Ang init na. Ay, hindi. Oh, pinalamig ako agad. Salamat. Ngayon, ikaw naman ang susunod. Narito ako para tumulong. Sige, simulan na natin. Teka, anong ginagawa mo? Napakakahina-hinala. Hoy, nakita kita. Tumigil ka na dyan. Wala pa akong kinakain. Sige, kainin ko muna, tapos palamig mo ako.
Ako ito, si Sandy.
Oh, masarap. Mahal ko ito. Pero sobrang init din nila. Kaya kailangan kong kumain ng mabilis hanggat maaari para hindi maramdaman. Naku, pataas na ito, pataas na. Hey Chloe, naririnig kita. Huwag kang gumawa ng kahit ano. Hindi, gawin mo, sabi mo, huwag gumawa ng kahit ano. Hoy!
Paalam!
Salamat. Sa palagay ko, hindi para sa kaso Tara na. Hindi niya kailangan ng tulong ko. Ayos lang sa tingin ko. Talaga? Ngayon? Sana ginawa mo na yun kanina pa. Hindi mo ako iniwan.
Sinabi mo sa akin na tutulong ka.
Ha? Oh.
Paalam!
Ang bait-bait ko. Ang sipag ko pa.
Salamat.
Oh, ano
Maliit na pakete ng habababa. Ano yon?
Woo! Oo, may normal na laki ako. Gustong-gusto ko to.
Wow! Ano yon? Oh, oh.
Ito ang aking baby. Tingnan mo yon.
Ang laki ng package. Oh, oh. Pero ang liit nito dito. Tara, Bowie, kumain ka na. Okay, sige. Tumigil ka na sa pagtawa sa akin.
Hi!
Tingnan mo ang maliit na roll na yon. Kailangan ko itong ilabas at ngumata. Baka makapagpapula pa ako. Tingnan mo ang maliit na isa. Hindi ko talaga makita ang kahit ano. Sige, kunin ko na lang ng magnifying glass para makita mo.
Oo, nakikita ko ito. Pero napakaliit talaga.
Ano? Nakakatawa yon. Sige, susubukan ko ang habababa ko. Masarap na bagay sa bibig ko. At magpapalobo rin ako, panoorin at matuto. Kita mo? Iyan ang bula. Oh! Ah. Hindi, hindi, mga babae. Ako naman! At ako ang magpapalobo ng pinakamalaking bula, ang gum na ito. Kaya kong gawin ang kahit ano.
Ang sarap at tamis. Mahal ko ang chewing gum ko.
Okay, dagdagan pa. Napakabuti.
Oh, ang sarap.
Parang pagsabog ng lasa. Isa pang piraso at isa pa.
Naiintindihan ko.
Oh, ang sarap. Ganyan nga.
Irolyo ito tulad ng...
Meron akong maliit na roll dito.
Oh.
Ang sarap. At ang huling piraso.
Tingnan mo ito! Salamat!
Narito na. Panoorin at matuto mga babae.
Ay.
Itong malaking bula. Wow! Napakalaki niyan! Dapat mong itigil!